Okay mga boss, magandang gabi ulit sa inyong lahat. Ah, ngayon, duty tayo ulit. Uh, responde tayo mamaya. Pero ngayon kasi mayroong binabang memo sa amin na kailangan mag-standby kami sa mga sementeryo dito sa sementeryo dito sa Malabon. Kaya may mga ambulansya na naka-standby ngayon dyan. Kaya ang pasok namin ngayon six P M hanggang six A M. Disaster duty kasi yung binabang memo sa amin. Pero pag kailangan pa rin ng responde, siyempre responde pa rin tayo. Kasi yun naman ang priority sa pag naman ano, may maiiwan naman na team dun sa sementeryo para i-assist din yung mga taong pupunta dun para bumisita dun sa mga mahal nila sa buhay. Bali, naka-assign tayo ngayon dito sa may San Bartolome, sa may simbahan, sa may sementeryo dyan. Diyan muna tayo mag-i-standby duty ngayon. Saka doon po sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po ulit. At doon po sa hindi pa po nagsasubscribe, paki-like, share, follow, subscribe nyo na lang din po yung YouTube channel ko para lagi rin po kayong updated sa mga video yung ina-upload ko araw-araw. So paano mga boss, pasok na tayo. Diyan lang kayo. Mga boss, first run namin ngayon, uh, tasking. Kukunin namin yung mga nanalong kapitan sa kagawad sa bawat barangay. Siyempre yung Delta ko, Mark J. Liberato. Responder two one nasa likod. Saka si Sir Arnel nasa likod. Mga kasama ko. Responder four two. Tara, responde tayo.
I don't understand a thing you tell me. Look me in the eye and lie right to me. I don't believe a word you're saying. What the hell is this game you're playing? Honestly, I'm tired of this. Back and forth, slap and kiss. Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy.
Boss, pinabalik tayo dito sa C five kasi iniba yung tasking natin. Hindi pa natin nakompleto doon sa mga barangay. Ngayon magdadala tayo ng mga pagkain doon sa mga naka-standby duty sa bawat pwesto.
Pwesto.
Cemetery ba yun?
Hindi, pwesto lang.
Ah, pwesto. Kaya dito muna yung Delta namin. Si Delta, ano? Bola. Si Mark, Sir Arnel, Responder two one, Responder four two. Tara, mamigay na tayo ng pagkain.
Don't wanna play with broken mirrors. Look me in the eye, tell me that you understand every word I'm saying. Don't wanna keep on pretending that I'm good with all of this. Back and forth, slap and kiss. Baby, I'm not at your mercy. This Ain't some big controversy. We had something while it lasted. Now it all just feels like plastic. I feel like I don't know you anymore. Get out and shut the door. 'Cause I'm so tired of this back and forth, slap and kiss. Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy. Don't wanna play with broken mirrors. Look me in the eye, tell me that you understand every word I'm saying. Don't wanna keep on pretending that I'm good with all of this. Back and forth, slap and kiss. Baby, I'm not at your mercy. This ain't some big controversy. We had something while it lasted. Now it all just feels like plastic. I feel like I don't know you anymore. Get out and shut the door. 'Cause I'm
Mga boss, ah, tapos na yung tasking natin, na-deliver na natin yung mga pagkain dun sa mga mga team natin na naka-standby duty sa mga area nila. Ngayon, nandito na ulit tayo sa C five. Dito tayo mag-standby duty. Kaya ingat kayo lagi mga boss hanggang sa susunod na video.